Ito yung manok sinasabi nila guys, oh, may itlog sa loob. Yan o. Yan o. Te, magkano isa?
one eighty po.
Para mas... Bagong katay ba yan? Bagong katay ito. Ito si ate naghihiwa oh. Ay, may itlog kasi guys sa loob eh. Ito nga isa te oh. Saka ito, dalawa. Bait pala to. Dalawa nito. Baka mabangga yung motor ko sa gitna. Pasok na natin. Ayos natin. Konti. Baka mabangga eh. Babalikan ulit natin si ate. Baka dati nag-aalaga tayo ng mga manok, mga katoda. Ayun, tayo ang bibili ng manok. <laughs> Kaya baliktad ngayon eh.
Eh, native ba yan?
Tayo ang bibili ng manok ngayon.
Pero parang matanda.
Ang dami itlog oh.
one sixty pesos po kayo?
Ayan.
one eighty po.
Dalawa to sixty. May baka pala dito. Paano kayang kilo niya?
Ate, ito nga ate.
Stop po.
Ito.
Stop.
Oo, chop. Saka ito po. Ay, sugat yata yun. Ito. Dalawa. Two. Kano lahat?
Po.
Kano lahat? Dalawa.
three forty na lang din po. one seventy isa.
Sige. Nagbawas na lang si ate. three forty. Oh, sige. three forty na lang mga katoda. Ate, wala ka ba pa shoutout dyan?
Po.
Wala ka ba pa shoutout dyan?
Shout out po.
Shoutout doon. Ate, anong pangalan mo?
Po.
Anong pangalan mo?
Johnny Rose po.
Johnny Rose. Pa shoutout kay Johnny Rose mga katoda.
Ah, hindi ba dito yung nagtitinda ng lechon?
Opo, hindi po nagtinda ngayon eh.
Galing siya mag-chop-chop oh. Tagal ka na ba nagtitinda dito?
Matagal na din po.
Tagal na. Iwalay nyo yan, te, isa. Iwalay din yung isa.
Anong page niyo, kuya?
M J Katoda Vlog. Papalo na lang ha. Bibigyan natin ng sticker dito guys. Para ate oh. Bibigyan natin ng sticker si ate. May motor ba ba kayo?
Po.
May motor kayo?
Opo.
Pwede dikit sa motor. Yung transparent didikit, yung puti tinatapon na. Transparent yan. Marami tayong followers dito sa ano eh. Bulacan eh.